Kamusta, mga kaibigan? Ang pangalan ko ay SLAV.
At ngayon, naghahanap tayo ng brain rods sa ilalim ng tubig dito gamit ang tulong ng isang higanteng magnet. At mga kaibigan, sigurado ako na may mga brain rods sa ilalim ng tubig mula sa Steel Brain Rod.
Dahil napanood ko ang video mula sa closed circuit television camera, panoorin natin ito ng sabay-sabay ngayon. Kita nyo, tingnan nyo. Malapit lang ito, mukhang brain rod vault ito. At may nilalang. Paparating na, paparating na, Diyos ko. Sinira nito ang vault ng brain rod. Diyos ko.
Kaya nandun lang yun, o baka doon. Sigurado akong malapit lang yun. Kaya tuloy lang tayo sa magnet fishing, mga pare. Parang may mabigat akong nahila. Ang bigat ng nakuha ko.
Oh, mga pare, tingnan nyo. May lumalabas mula sa tubig. Ano ba yon? Mukhang parang blow.
Grabe, itim ang kulay nito. Wow!
Mga pare, yan ang una nating nahanap. At siguradong konektado ito sa steel brain rod. Dahil ito ay isang napakalihim at napaka-espesyal na lucky block mula sa steel brain rod.
Mga pare, pwede na nating itong buksan at tignan kung ano ang laman dahil baka merong napaka-interesante at napakamahal sa loob nito.
Pero gawin natin yan mamaya-maya pa.
Gusto ko sanang mag-magnet fishing ngayon, pero kailangan ninyong i-like ang video na ito.
Nagla-like na kayo, ihahagis ko na ang magnet. Sigurado akong makakakuha tayo ng 5,000 likes at bubuksan ko ang lucky block na yon. Pero una, tuloy lang tayo. Ituloy lang natin ang paghahagis.
Tingnan natin kung ano pa ang makikita natin sa ilalim ng tubig at kung paano ito konektado sa nilalang na yon sa video. Kung paano lahat ay konektado sa steel brain rod. Baka makahanap pa tayo ng mas mahal, mas bihira at mas interesting na brain rods mismo sa ilalim ng tubig dyan lang sa paligid. Kasi kapag may mga bula sa paligid ng magnet ko, ibig sabihin may nahuli tayo.
Oo, dagdag pa dyan. Nararamdaman ko. Nararamdaman ko sa lubid, mga tol. Ngayon, kailangan nating maging sobrang maingat para hindi mawala ang nakuha natin.
Grabe, tingnan mo. May puti at may itim na may pulang tuldok at krus. Grabe, ano yon?
May nakatawid na mga mata. Mukha siyang nuts brain rod. Ano ba yan, mga tol?
Grabe, mga tol, tingnan nyo. Ah, yan ang Kapuchini Asasini. Grabe, tingnan nyo. Duling siya at sobrang sira na dyan. Ito ay palatandaan ng asasino.
Siguradong Cappuccino Assassino ito. At tingnan mo, medyo sira na siya. Parang patay na siya. Kaya yung nilalang na nakita natin sa video ang gumawa nun sa kanya, pinutol gamit ang sarili niyang katana. Ang daming sikreto, ang daming misteryo. Sino ang gumawa ng Kapuchini Asasini? O tama bang pagkakasulat ito? Paki-comment na lang. Sige, di ako sigurado dyan. Kaya siguro kapag binuksan natin ang lucky block na ito, malalaman natin ang mga sikreto at misteryo. Kaya tuloy niyong i-like ang video na ito. Ipagpapatuloy ko pa rin ang paghahagis ng magnet kahit mas delikado na ngayon ang mga bagay na ito. Sige, tuloy lang tayo. Tuloy lang ang paghahagis. Kaya may dalawa nang nahanap na nakakabit sa bakal na brain rod. At hindi tayo titigil, patuloy tayong maghahagis sa halos parehong direksyon kahit saan. Siguradong may mas marami pang brain nuts sa ilalim ng tubig, di ba? Ngayon nakakaramdam ako ng kakaiba. Hindi naman masyadong mabigat. May ilang bula, lumalabas mula sa tubig at mga pare. May nagsimula na talagang kakaiba at misteryosong ulan. Medyo natatakot ako. Alam ko ang nangyari dito. Nakakita ako ng patay na utak na pamalo, Kapuchini, Asasina. Sino ang gumawa nun? Ano ang nangyari sa lugar na yon? Di ko pa rin alam. Mukhang isang katlo lang galing doon. Kaya ngayon kailangan nating mag-ingat para hindi mawala ang nakuha. Tingnan mo, may duguan doon. Ano yon? Diyos ko, parang laman loob na duguan ito. Palikpik ito ng pating. Alam ko ang brain rod mula sa steel brain rod ng pating. Ito si Trollo Trololi o Trololo. Hindi ko alam. Kung naaalala mo, pakisulat sa mga komento. Trololoni ba? Trolilo? Mahal ba ito o hindi? Bihira ba ito o hindi? Tingnan mo siya. May nagputol ng kanyang palikpik sa parehong paraan na parang may nagputol nito. Itong bahagi mula kay Kapuchini Asasini. Diyos ko, napakakakaiba ng sitwasyong ito. Napakadelikado at nakakatakot talaga ang nandito. Mga kaibigan, paki-like at subscribe para masuportahan niyo ako. At syempre, kailangan pa nating buksan ang lucky block na ito kaya huwag kalimutang i-like ito. Kailangan pa natin ng mas maraming brain rods mula sa steel brain rod. Kuhanin natin ang mga ito agad-agad. At kailangan din nating tuklasin ang sikreto ng mahiwagang lugar na ito. Ano ang nangyari dito? Sige, tingnan mo kung gaano kadiin ang pagkakatali ng lubid ko. Tama ba? Sige, may nararamdaman ako at may maliliit na bula. May maliliit na bula na lumalabas mula sa magnet ko. Ibig sabihin, may nahuli tayo at may isang bagay. Tingnan mo, may lumalabas sa tubig na kulay asul. Ay oh, ang daming seaweeds dyan sa numerong yan.
Ano? Ano yon, mga pare? Anim ba yan o siyam? Wala akong ideya kung ano yung bagay na yan. Anim lang.
Ano kaya yon? Isulat lang sa komento. Hindi yan brain rod. Nandito ako para maghanap pa ng mga bagay na konektado sa steel brain rod, di ba? Kaya tuloy lang tayo, tuloy lang ang paghahagis. Ibinato ko ulit ang magnet ko sa parehong pwesto, mga kaibigan, at may nararamdaman na naman ako. Mag-ingat tayo at siguraduhin ang tamang galaw para hindi mawala ang nahanap. Bukod pa dyan, may nakikita ako. Tingnan mo, may isa na namang nakuha mula sa tubig. Ano yon? Isa na namang numero yan. 7 ito. Ano yung anim na silindro na yon? 6, 7, 6, 7 brain rod. Grabe, hindi kapani-paniwala yan. 6 at 7 brain rod mula sa steel brain rod. Pero bakit hiwa-hiwalay? Sino ang gumawa nito? May gumawa nun gamit ang katana mula sa Kapuchini, Asasini o kung ano paman. Kaya ngayon, hindi na siya buhay. Ngayon, hindi ito parang brain rod dahil dapat magkasama sila. Kailangan magkasama sila. Pero ngayon, magkakahiwalay na sila. Pero mga pare, siguradong steel brain rod yan. 6, 7. Isulat nyo sa comments kung sino ang paborito nyong brain rod. Kasi gusto ko talaga yung isa na yon. Kaya ngayon sigurado akong nasa tamang lugar tayo para makakuha pa ng mas maraming brain rods mula sa tubig gamit ang steel brain rod. Malinaw naman. Sa ngayon, sobrang gaan ng pakiramdam ko. Hindi ko alam, pero may mga bula sa mismong magnet ko, kaya mukhang may makukuha tayo. Pero ang gaan at parang kakaiba ang pakiramdam. Tingnan mo, may isa na namang nakuha mula sa tubig. Wow, merong parang ginto. Pero wala akong ideya kung ano yon, mga pare. Maliit ang nakuha natin, pero kulay ginto ito. Mukha siyang ngipin, ngipin ng pating. Siguro hindi ngipin ng tigre. Ang daming natagpuan, maraming kakaiba. Kahit ganon, mga pare, tingnan nyo, lahat ng brain rods ay sira at di pa rin natin alam ang sikreto. Sino gumawa noon at paano nangyari? Bakit? Ang daming brain rods dito sa tubig na to. Kaya nandito ako para ibunyag ang sikreto na yan habang nagmamagnet fishing ako. Oo, maganda yung hagis nun. Doon ako naghahagis sa isang tiyak na lugar kasi marami na kaming nahanap na brain rods doon. Yan, mabigat yan. Oo, sigurado, may lumalabas. Mahigpit ang lubid ko at may lumalabas na bagay mula sa tubig. Uy mga pare, tingnan nyo. Ano yon? Grabe ang yelo. Lumalabas ang yelo mula sa tubig. Kulay berde yan na manipis. Grabe. Ang creepy talaga nito. May mga mata ito. May bibig pa. Grabe, parang masaya pa siya. Hindi ko alam ang pangalan ng brain rod mula sa Steel Brain. Kung alam ninyo, paki-comment na lang. Hindi ko alam ang tawag dito. Aray, nangangagat pa siya. Kaya baka buhay pa. Siguro upuan ko na lang para hindi ako makagat. Sa oras na ito, alam na niya.
Ay, kinakagat ang puwet ko. Sobrang sakit talaga, kaya hindi na ako uupo sa upuang yun. Bubuksan ko na ngayon ang lucky block, kaya ilalagay ko ang lucky block sa upuang may masamang kagat.
Kaya subukan mong kagatin yon. Kaya mga kaibigan, sana makakuha tayo ng 5,000 likes sa video na ito at titingnan natin kung ano ang nasa loob ng lihim na lucky block na yon. Sige.
Grabe mga kaibigan, may brain rod dito. Sobrang bihira at mahal ng mga ito. Ang totoong garang.
Tay, gawin mo yan. Gangarang rungrunter, hindi ko alam ang tamang pagsulat nito. Kung alam mo, pakisulat sa komento. At sa pagkakaalam ko, napakamahal ng mga ito. Magkano ang makukuha mo habang meron ka nito? Pakisulat ngayon sa mga komento. At ang mga ito ay napakaganda. Hindi sila nasira gaya ng 67 o Kapuchini, Asasini o iba pang brain rods dahil nasa loob sila ng lucky block na yon. At masaya tayo para doon. Maganda iyon, napakagandang nadiskubre at napakamahal ng mga ito. Kung gusto mo ang brain rods, pakiusap. Pero hindi pa iyon ang pagsisiwalat ng ating lihim. May misteryo pa rin tayo kung paano nangyari ang lahat ng ito. Kaya kailangan pa nating ipagpatuloy ang magnet fishing para maintindihan iyon. Kaya patuloy lang tayo sa paghahagis. Patuloy lang ang magnet at mga kaibigan. Mayroong isang malaking, malaking bagay. Kung nanonood ka pa rin ng video ko at hindi ka pa nakasubscribe ngayon, pakisubscribe na sa aming channel ngayon. Ito na ang pinakamagandang suporta para sa akin. Kaya pakiusap, magiging masaya ako kung magsusubscribe ka. Kaya tingnan natin kung ano pa ang itinatago ng tubig na ito sa atin. Tama ba? Dahil mukhang misteryoso at kakaiba ito. Ngayon mga kaibigan, parang may lalabas na.
Oh, tingnan ninyo. Ayan na, may lumalabas na nahukay. At iyon ay isang baseball bat, pero hindi ito ordinaryong bat.
Nakikita natin na paulit-ulit ang job dito, kaya delikado ang bat na ito mula sa isang delikadong karakter.
Tama ba tong sahu? Kasi si Tong Sahu ay may baseball bat din, di ba?
Ganun kasi ang itsura niya. O baka yun ang bat ng iba, hindi ko rin alam. Paki-comment kung alam ninyo. Kanino yung baseball bat na galing sa steel brain rod? Kaya siguro, yung may-ari ng baseball bat na ito ang gumamit nito bilang sandata para hampasin yung iba. Mga karakter ng brain rod.
Ganun yon gumagana. Kaya kailangan ko pa ng mas maraming pahiwatig, kailangan ko pa ng mas maraming matuklasan para maintindihan kung bakit. Maraming bahagi mula sa brain rods, mula sa napaka-espesyal at paborito kong laro, sa totoo lang, steel brain rod. Oo, nararamdaman at nakikita ko na may bago rin akong natuklasan. May isa na namang lumalabas mula sa tubig. Tingnan nyo, mga kaibigan, malaki ito. Nararamdaman ko. Oh, tingnan nyo. May lumalabas bang kulay pula mula sa tubig? Grabe, mga kaibigan, hindi kapani-paniwala yan. Bahagi yan ng strawberry na elepante. Tingnan nyo oh, tinalikuran din ito. May mga parte ng laman at ito ay disenyo talaga ng strawberry. Tingnan mo, parang ngipin pero pangil ng elepante. Strawberry na elepante pa. Ang laki nito. At isipin mo na lang kung gaano kalaki ang elepante. Grabe, ang astig at kakaiba talaga nito, mga kaibigan. Ang strawberry na elepante ay talagang napakamahal at talagang, talagang bagong-bago mula sa Steel Brain Rod. Sino sa tingin nyo ang mas astig? Si Gangaram, Marambaram, o ang strawberry na elepante? I-comment nyo. Interesado ako dyan. Para sa akin, ang strawberry na elepante ang pinakamahusay. Nako, baka makakakuha pa tayo ng mas magaling na brain rod mula sa tubig. Subukan natin. Sa tingin ko, may eksaktong lugar kung saan nangyari lahat ng ito. Nandyan mismo. At ihahagis ko ang magnet ko sa puntong ito. Sige, baka ngayon ay malaman na natin ang katotohanan. Ngayon, ilalantad na natin ang mga misteryo tungkol kay Steel Brain Rod at sa anyong tubig na iyon. Oo, sigurado. May nararamdaman akong kakaiba sa magnet ko. Kaya mag-ingat tayo para hindi ito mawala. Mga pare, may nakita akong parang ginto doon. Grabe talaga. Isa na namang madugong bahagi dito. Iyan ay paa na may mga kuko mula sa Ginintuang Dragon, mga pare. Dragoni, Pony, Luni, Holinoy o kung ano man yon. Pakisulat sa mga komento kung paano ito tamang baybayin. Napakamahal at napakaganda nitong brain rod. Baka mas astig pa ito kaysa sa iba. Bahagi ito ng napakamahal at napaka-espesyal na brain rod. Pero ano ang nasa pagitan ng kanyang mga kuko? Grabe, digital voice recorder pala iyon. Ibig sabihin, pwede nating patugtugin ang audio para malaman ang nangyari. Kaya baka itong voice recorder na ito ang may sagot sa lahat ng mga lihim na ito. Ano na ang nangyari sa lahat ng mga brain rod na ito? Kaya mga kaibigan, patugtugin na natin ngayon. Narinig mo ba yon? Boses ba yon ni Pizzini Nubini? Sino kaya yon? Pakisulat sa komento. Tuloy lang tayo sa pakikinig.
Diyos ko, balak ng nilalang na ito na gumawa ng masama. Gusto niyang maghiganti para sa brain rods, pero tuloy lang tayo makinig. Ano susunod? Grabe. Ngayon, naintindihan na natin ang buong kwento. Pizzini Nubini, na talagang ganyan pala ang itsura. Nakita natin siya sa video sa simula ng ating video at ginawa niya lahat ng iyon gamit ang mga brain rods. Dahil sobrang sakim ng taong iyon tungkol sa buong sitwasyon, sa tingin ko hindi niya nagustuhan iyon. Siya ang pinakamurang brain rod, di ba? Kaya naman, nagpasya siyang talunin ang lahat ng brain rod ng iba. Ngayon, alam na natin ang katotohanan at ang kwento. At isa na namang misteryo ang nabunyag sa channel ng pakikipagsapalaran ni Slav. Mga kaibigan, kung nagustuhan ninyo ang video na iyon, sana mag-like at mag-subscribe kayo sa aking channel. Sana mag-iwan din kayo ng maraming komento hanggat maaari. Ako nga pala si SLAV. Salamat sa panonood. Paalam. Ang astig ng brain rods na ito. Sa palagay ko, oras na para maglaro ng Roblox. Gustong gusto ko talaga ito.